Ayan mga idol, tuloy, tuloy pa rin kami sa paghanap nung kuta ng mga hapon dati. Ayan mga idol, may umiyak. Boses babae, bro. Boses babae bro.
Uy,
An- Anong forma alingatong bro? Hello mga idol, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat dyan, ano? Ayan, andito po tayo sa isang gubat ngayon. Uh, baka nagtaka kayo mga idol na may narinig tayong ingay ng sasakyan kasi med- medyo malapit lang ito sa daanan.
mga idol,
So andito kami ngayon mga idol para uh, punta namin, namin yung uh, kampo ng hapon noon. Uh, at nakapunta na kasi ako dito mga idol, mga ilang taon na, mga dalawang taon na ata. May nakita akong sign ng treasure dito, yung kuta ng hapon, kinutaan ng hapon. So ayun, uh, kasama ko si Sarge na andito, kaming dalawa yung maghanap kung saan yun banda kasi nakalimutan ko na rin mga idol kasi nga medyo matagal na at magubat ito. Hanapin namin yon kasi may palatandaan akong nilagay. So ayun, samahan nyo kami mga idol. So tara na. Ayan mga idol, dito kami ngayon sa gubat. Ano, grabe. May narinig kayong ingay ng sasakyan mga idol kasi medyo malapit-lapit lang tayo sa daan ano.
mga idol, pupunta natin yung
Pero talagang gubat ito.
naging kuta ng Hapon dati
Pupuntahan namin yung naging kuta ng hapon dati mga idol.
sa gitna ng gubat.
Ay, ah. Gay.
Ito mga idol, may dala tayong itak.
Ay, ang sakit. Kasama ko si Sarge zero four. Ayan mga idol.
May location naman tayo. Idol, ang hirap natin hanapin ito kasi napakalaking gubat to eh.
Ayan mga idol.
Ito na gubat mga idol, uh, hindi ito basta-basta kasi marami na talaga dito ang naligaw. Ano ang tinatawag yan bro? Yung sa atin na
Na mi, nanino ala mi.
sa atin ay parang imino.
Hmm, hala, ayun bro. Ano bro?
Siya mga idol.
Tabi, apo puro buyag. Hinanap namin yung kuta ng hapon noon dati mga idol.
Yung tinatawag sa amin mga idol ng Mino
Mino, nakapunta na kasi ako noon dito mga idol.
yung sa Tagalog. Yung nililigaw na hindi na alam kung saan sila dumadaan.
Yung may nak nakita kaming sign dito ng gold.
Mayroon pa dito bro na narinig ko bro na one week siya nawala.
Dito bro.
Bata yun, bata.
Bata.
Mm. One week siya nawala bro at before ng one week nakita siya dito sa gubat na to.
Gubat na.
Mm. Kaya hindi, hindi basta-basta na pumasok ka dito bro eh. Lalo na kung mag-isa. So, saan tayo dumadaan bro?
Inano-nano ko pa bro kung saan bro. Kalimutan ko kasi kasi matagal na bro eh.
So dati mga idol, ah, napuntahan na ni Idol Henry. So kaya lang, gabi.
Yan mga idol, hinanap ko yung daanan mga idol kasi
Sa baba yun.
ha?
Baba.
Anong baba bro?
No?
Ang?
Tingin mo. Hindi ko alam eh, <laughs> kayo ang nakapunta na dito nung gabi.
Hindi ko kasi matandaan bro kasi ano, madilim yun. Wala namang daan, wala nang daanan bro eh.
So mga idol, samahan nyo lang kami kung saan kami papunta.
Bakit? Diba, yun, dun yung ano bro? Daanan ng mga kwan?
Yung daanan. Baka dito na bro. So ibig sabihin bro, yung pumunta kayo dito, hindi nyo narinig ang mga sasakyan.
Hindi bro, kanang habang tumatagal kami nagba-vlog, medyo hindi na, halos hindi na namin marinig yung kwan.
Narinig ang mga boses ng sasakyan.
Mga, mga ingay ng sasakyan.
So tuloy lang tayo mga idol kasi hindi natin alam kung saan si Idol Henry ay nakapunta dito eh. Ako first time.
Dito tayo. Dito tayo bro. Parang may daanan dito bro. Ayan bro, may daanan dito bro.
Ha?
May daanan. Lah, ito bro. Bro. May daanan bro at may kwan parang motor bro. May ano parang motor bro. Yun oh.
Mm.
Tingin ko bro, hindi ko bro.
Ha?
Hindi ko. Taas yan bro. Papataas yan itong daanan bro. Oh.
Bakit may daan motor ito bro?
Nasa gitna ng gubat pero may... Ay, hindi bro. Oh.
Ha? Sa? Ano?
Ito bro, ito bro. Ito. Sa tingin ko bro.
Basta may ano bro, may malaking natatandaan ko, may malaking puno ng kaimito. Oh, dalawa sila nag ganon bro.
Ito, pero sa tingin ko bro, sa tingin ko bro, hindi. Kasi papunta doon sa may ano yan, highway na yan.
Sa
Mm.
highway?
Mm. Parang doon sa baba bro.
Dito na tayo bro. Dito, dito tayo daan. Hindi bro. May daanan din ganito dito bro. Bro, meron din pa ganun bro. Oh. Yan oh. Hindi, hindi pa highway to bro.
Ha?
Hindi pa highway.
Ayun mo. Ka dito bro.
Dito tayo bro. Na ano kami mga idol, naligaw kami. Ito bro, may, may daanan bro. May daanan. Yan mga idol. Oh! Skala ko kung ano na. Tabi po po, rabuyag. Tabi bro. Pababa tayo bro eh. Pag ganun kami.
Hindi bro, parang sila.
Ha?
Ito bro.
Tabi po po, rabuyag. Tabi.
Kadaan ba kayo nga ina eh, ganito bro?
Hmm. Kadaan kami bro.
Ito dito.
Baka ito na yun bro.
Baba.
Tingnan mo bro, baka may alingatong.
Anong porma alingatong bro?
Hindi ko lang, hindi ko nakita ng puno ng alingatong.
Ayan bro, medyo lumalayo na tayo sa anong ano bro. Medyo hindi na maingay yung bus, mga ingay ng sasakyan.
Hindi ko sakyan. So, di ba, lumalayo ano bro?
Hmm. Grabe mga idol. Hindi ko alam kung saan na ito mga idol.
Uh, oh, may daanan ito bro.
Hanggang dito lang yung ano bro eh. Wala na bro.
May mga daanan.
Wala nang daanan bro.
Hmm?
Wala na. Wala nang daanan mga idol.
Yung baba bro.
Ha?
Baba.
Baba. Ay, meron dito pala.
Yan ang hirap bro.
Basta may malaking dalawang puno ng kaimito yun bro. Sapa man ito bro.
Hmm?
Sapa. Tapi po puro biyag.
Sa tingin mo bro, yung yuta,
Hmm?
yung yuta pag ganun o hindi?
Pag ganun yun bro, eh, palagi naka ano ba?
Ah, siguro doon sa baba.
Bro, wala nang daanan bro.
Hmm?
Wala nang daanan.
Sige.
Hmm?
Mahina ng boses sa sasakyan. Doon bro. Oh.
Hmm?
Oh. Huwag magdala. Alam mo.
Mga idol, hinanap namin yung ano ng hapon noon mga idol eh.
Siguro dito kami.
Liit pala yung ano sa sa Pumunta kami sa paghanap kung saan na ito.
Baka mayroong unggoy dito bro.
Sinasabi ni Idol Henry na
Bro, baka may unggoy ba?
uy,
Hmm, baka mayroon ba?
pag mayroon bro, hindi na natin pakialaman bro.
Tabi po, puro buyag. Tabi po.
Sabi-sabi po, daan lang kami.
Bro, wala na bro. Hanggang dito lang bro.
Hmm.
Hanggang dito lang yung daanan. Sapa na sa ibaba. Ala, may bangin dito bro.
Hmm.
May bangin.
Hmm. Tingnan natin.
Ito.
Mga idol.
Naligaw. Saan kaya yun bro?
Mga
Naligaw ata tayo bro.
yun na siguro bro, ang sinasabi nila dito bro na walang pumapasok dito bro.
Ito hindi namin makita yung napuntahan ko nung dating ano, yung nakaraang pinunta ko dito mga idol na may sign ng kwan. Tapos yung may kampo ng hapon. Hindi namin makita ni Sarge. Bro, wala na bro. Dito lang talaga bro.
Ha?
Wala na.
Saan na bro? Tingnan natin bro.
Wala na bro. Dito lang. Hmm? Kuan na dyan dyan bro. Wala na talaga bro. Hanggang dito lang bro.
Baka doon si wala, iba na bro. Bangin na bro.
Mabangin na bro. Balik tayo bro.
Sa mga idol, parang naligaw na ata kami dito.
Naligaw na tayo bro.
Bangin na yan bro.
Mga idol, naligaw na kami mga idol. Nawala na kami. Tapos yung mga ingay ng sasakyan parang hindi na masyado namin marinig. Basta natandaan ako bro ba, pataas man gito bro bay.
Ha?
Pataas ang among ay murag nag-street ra mi lakaw ato.
Ano yung dalan?
Mm. Adi wala mi kakon og dalan, lasang gyapon ingana gyapon among maagiagian.
So kung pa-street siya bro. Kung duda bro, bearing na street bro ba? Wala.
Basig nara to di ba? Di ra to. Oh.
Pabalik na.
Balik ta. Lord, nalipat naman tani.
So mga idol, stop muna natin ang video natin kasi hanapin namin ang tamang daan.
Stop ko, stop na namin video namin mga idol kasi hanapin sana namin yung tamang daan. Naligaw na kami mga idol eh.
Ano bro, utrop sa natin.
Ayan mga idol, tuloy na po tayo sa pagbablog kasi pinutol namin kanina kasi naligaw kami. So dito kami ngayon mga idol. Ayun si Sarge. Ayun. Hinanap pa rin namin mga idol pero hindi pa rin namin makita. Loh! Bro! Bro! Huh? Tingnan mo bro! Huh? May umiiyak bro!
Bro, boses ng babae.
Huh? Ayan mga idol, may umiiyak.
Boses ng babae bro, umiiyak bro.
Boses babae bro.
Iyak talaga bro. Boses talaga ng babae bro.
Ayun bro.
Gamit tayo ng gamit tayo ng boses talaga ng babae bro.
Boses babae talaga bro. Parang dito banda bro.
Sa, sa likod mo.
Parang dito bro. Oh. Gamitan mo ng E M F bro.
So mga idol,
Parang dito dyan, banda bro.
tayo ng E M F. May narinig kami kanina umiiyak dito.
Gra. May babaeng umiiyak mga idol.
Parang boses ng babae. Boses ng babae talaga bro.
Oo bro. Boses babae talaga.
Yung itak natin.
Nagdala kami ng itak mga idol kasi gubat, baka may makasalubong tayong... La!
Bro! Lakas bro!
Lakas bro.
Hmm?
La! Ayun mga idol. Lakas.
Kalakas talaga bro.
Lakas.
Hmm? Dito ba yung umiyak na babae? Bro. Wala.
Wala, wala dyan bro.
Wala bro. Wala. Balik natin dito bro.
Oh!
Oh. Grabe ang lakas bro.
Grabe ang lakas mga idol.
Natin.
Bro, baka bro, baka ano siya dito bro? Ano kaya ano kaya ang ibig sabihin nun bro? Bakit na, baka inilibing siya dito?
Dito bro.
Ano kaya?
Dito na area bro. Talaga nakampo ng Hapon dati bro.
Mm.
Sa World War Two. So hindi natin alam bro kung
Baka may tinurutsur o ano, nirip nila no?
kung ano ba. Alam naman natin ang mga Hapon dati mga idol na ginagawa nilang ano, yung mga babae.
Grabe mga idol. Kakatakot ng lugar po natin mo talaga mga idol.
Dito bro, wala. Wala bro.
Wala no. Hindi umiilaw yung E M F. Yan mga idol, hindi umiilaw mga idol.
Bro, pag dito, balikan natin bro. Oh, bro.
Ha? Yan mga idol, oh. Umiilaw talaga.
Kas dito bro eh.
Ano? Baka dito siya inilibing bro. Bro, baka dito inilibing.
Ikaw, ikaw bro. Ano sa tingin mo bro? Hindi ba nilinlang lang tayo? Hindi ba elemento yan?
Ewan ko bro. Posible din bro kasi ano to eh, kuba to eh.
Oh,
Posible din na nilinlang tayo. O dalawa lang yan bro eh, nilinlang tayo o totoo ba na may ano dito, nilibing na babae nung panahon pa ng hapon.
oh.
Yan lang ang hindi natin alam mga idol kung ano ba talaga.
Oh bro!
Oh! Bro!
May tao bro.
Ha? Saan bro? Saan bro? May nakita kang tao bro?
Kitang-kita ko bro na may dumaan bro na ano yung itim bro.
Bro, bro.
Ano yung itim sa baba?
Ayun bro.
Ha?
Dito bro, dito bro. Kita natin bro. Bro. Bro.
Ano bro?
Ayun bro.
Bro.
Bro. Ayun bro.
Yun ang itim mo.
Ang itim. Ayun mga idol.
Yun o.
Ayun.
Itim bro.
Grabe ang itim bro. Bro. Ano yan? Laka. Bro. Ayun talaga mga idol. Ayun oh. Bro. Ang itim siya bro.
Itim talaga bro.
Oh. La. Tingnan niyo mga idol. Ang laki niya mga idol.
Wala, laki bro.
Malaki.
Yun o. So mga idol, sumipin natin.
Kailangan ang layo, hindi, hindi maklaro. Yun, itim, hindi, hindi bro.
Hindi makita bro. Zoom natin mga idol ha.
Sa'yo bro, baka makita bro.
Ayun mga idol. Kita bro.
Ha?
Ayun mga idol oh. Ayun oh. Ayun oh.
Kita sa'yo bro.
Hala. Bro. Ang itim talaga bro.
Kapre bro. Kapre bro.
Kitang kita bro.
Huh.
Ya, grabe. Oh!
Di tayo balahibo ko bro.
Hala bro. Ayun bro.
Alis tayo dito bro.
Ha?
Alis tayo.
Alis tayo bro.
Sige, sige, alis tayo.
Mga idol, alis kami bro.
Parang bro. Ang balahibo ko bro.
Saan tayo daan bro? Hala. Saan ba tayo dumaan kanina bro?
Hindi ko ito.
Ito na mga idol, nawala na naman kami sa daanan. Parang, oh, narinig natin yung ingay ng sasakyan bro. Parang, yan. Laka bro. Delikado ito bro, pag may itim na paparo-paro bro. Bro, pag may, ta, pag may nakita tayong itim na paru-paro sa gubat, delikado yan bro.
Saan? Ang kinagay pa. Ang itim bro.
Ayan bro, ayun mga idol, itim.
Ano?
Alis tayo bro.
Bro.
Tayo bro. Ayan, alis kami mga idol.
Stop na namin
Stop namin yung video mga idol, alis na kami. Nakakatakot yung biglang may, bigla kaming nawala sa amin.
Abangan niyo mga idol natin sa
Sa daanan ng mga idol. So yan mga idol. Bye bye po.